Ay, salamat. Tumila rin ang ulan. Talaga naman pong buhos ang ulan dito sa amin. Simula pa kaninang umaga at ngayon lang po siya talaga tumigil. Ayan po. Ngayon lang din po nakalabas ng bahay kung kailang hapon na. Ayan, i-flex ko lang din po muna itong aking mga tanim. Natumba na yung isa. Kung makikita nyo po doon sa una kong video, ito po ay binungkal ko lamang at nilinis. Pero ngayon, ayan po, may mga tanim na. Ito po ay sili. At yan po. At ayan. Kaya po ako'y lumabas ngayon kahit medyo umaambon-ambon pa. Eh, nalimutan ko baga pong putihin na rin aking mga nakitang bunga ng atis. Hari po sana ipuputihin ko na bago ako umuwi ng probinsya. Ay ako pinakabalik na hindi ko pa napuputi. Ay yung iba po dyan ay nanlaglag na sa plastic. Buti na nga lang po at may plastic. Kaso nga po ay syempre hindi naman gayong kasarap pag ang atis ay nalaglag na po sa plastic. Kasarap baga pong kainin kung yan po ay yung talaga namang ayos ang pagkakahinog. Ay ngayon po ay nag-uulan, ay baka po sila ay mapasukan pa ng tubig, ay aking puputihin na. Kahit po yan ay medyo umaambon-ambon ay tayo po ay lumabas para maputi po at nang hindi masayang ang ating mga bunga ng atis. Ayan. So, wala tayong mapaglagyan ng cellphone kaya ayan. Tara, samahan niyo ako. Putihin muna natin ang mga ito bago pa ulit lumakas ang mga ulan. Ayan, meron din po ako dito mangilang-ilang sitaw. Medyo matataas na. Sa isang araw pa ilalagyan natin ng balag yan at ng kumayap na pataas. At sa susunod ng mga araw, ayan ay bubunga na. Ayan po ay mustasa. Napakarami po ng pagkakasibol ng mga mustasa. Kaso nga lang po, ang aking pechay na naandin sa plat na are ay hindi po yata man laang nagsibulan o kakaunti po siguro ang sibol. Talaga namang yung mustasa ay sobrang dami ng sibol. Ayan. Nako nga, yari na nga ho ang sinasabi ko. Nalaglag na nga ho sa plastic at napaglimutan na ay hinog na pala. Pero are naman ho ay pwede pang kainin. Ayan.